Hindi ko sasayangin ang pagkakataong ito. Anak, ito naman ay isang maagang pamasko. Maagang pamasko na hihilingin namin ni Romel sa iyo. Kung iaabot mo ngayon ang regalo, dalawang puso namin tatanggapin. Kung hindi naman, maiintindihan namin. Laman ka ng lahat ng pahayagan ngayon. Laman ka ng social media. Hindi namin kayang sagutin o tugunan ang mga tanong. Ikaw lamang, tanging ikaw lamang. Ano ang kwento kung bakit in-unfollow mo si dating Senador Kiko Pangilinan at ang kapatid mong si Frankie? At si Miel naman, pina-follow mo pala pero hindi ka naman niya pina-follow sa IG. Ano ang kwento, KC, galing sa iyo?
Kapag showbiz po talaga 'no, tita, lahat parang lumalaki.
Oo.
Hindi naman po masama na magkaroon ng time na meron kayong ina-unfollow or meron kayong ifa-follow.
Oo. Mm.
Mahirap lang po talaga kapag showbiz po yung family, talagang lahat pinupuna po.
Mm.
Pero ako kasi I think yung sa akin is more of, like I said, may mga complicated po talaga pagdating sa blended family.
Nabi Mm, oo.
Meron din po talagang mga times na hindi perfect. Hindi po kami perpekto and hindi po laging kailangan perfect.
Mm. Mm.
So, wala naman po akong gustong ikuwento pa apart from the fact na ako, I just want peace of mind. I want to be happy.
Tama.
I want my family to be happy.
Mm. Mm.
Ang gusto ko lang is maging light, maging masaya. Ayoko ng maraming drama, ayoko ng maraming, hindi yung forgiveness kasi sa family, important din yun siguro para maging okey yung takbo ng relationship ng lahat.
Mm. Mm. Mm, mm. Mm.
And sometimes, mas gusto kong piliin yung peace of mind ko, tita, and
Mm. Ay naku anak, hindi nabibili, hindi nahihingi, hindi naaamot ang peace of mind. Puso lang natin ang nagsasabi kung meron kang kapanatagan ng kalooban, tama lang 'yan, walang problema, 'di ba? Walang problema.
Parang ang sa akin po, basta po ako, feel na feel kong maging ate.
Mm.
And lagi kong like, yung sa vlog ko po, no, yung vlog ko sa Father's Day, ang sinasabi ko lagi is important na ang dalawang tao sa isang relasyon work together to make it a good relationship.
Mm. Mm.
Kung meron man akong pagkukulang or pagkakamali, kahit saan, sa tingin ko mabibilang sa isang kamay lang yun. Lahat ng ginusto ng family ko na gawin ko, ginawa ko.
Mm.
Nagtapos ako ng kolehiyo, Nagtrabaho ako, inalagaan ko po yung career, minamahal ko po yung mga tao.
Hmm.
Talaga pong ginagawa ko ang lahat para maging mabuting anak, mabuting ate, kahit po yung mga half-sister ko na hindi ko na po kasama sa bahay, pilit kong maging close kami from Gary to Chloe, to Frankie, to Miel, to Miguel, to Samantha, to Savannah.
Mm. Mm. Tama.
Very close po ako sa mga half-sister and half-brother ko. I just think na may mga moments na wala na akong control and mas gugustuhin ko pong i-keep ang aking peace of mind kasi po 30s na rin po ako, hindi na po ako bata.
Mm. Mm.
So may mga panahon din po na <sighs> parang isipin ko muna yung mental health ko, kung ano yung makakabuti sa peace of mind ko, kahit ano pa yan, mas uunahin ko po muna yun.
Tama. Tama.
Importante po kasi yun eh, para mas kaya kong mahalin yung mga tao in the way na dapat.
Mm.
And hindi po ako perpekto talaga, pero pinipilit ko po talaga sa abot ng makakaya ko na maging mabuting anak.